Yo, what's up mga master? Nakikita niyo sa aking likuran, ito ang port ng Abra de Ilog. Kung saan galing kami sa Occidental Mindoro dito sa San Jose, uh, bayan ng San Jose, pabalik na kami sa Maynila. So tatawid tayo ngayon, sasakay tayo ng Roro. Kaya uh, sasabihin natin sa inyo, ipapakita natin sa inyo kung ano yung mga procedure, paano sumakay ng Roro. Uh, mula step one hanggang step four. So tara, samahan niyo ako mga master. Let's go! Ayun mga master, so paano nga ba ang proseso sa pagsakay ng Roro mula dito sa Occidental Mindoro, Abra de Ilog, patawid ng Batangas? Ang unang step na gagawin natin is kumuha muna tayo ng ticket. So samahan mo, kuha tayo ng ticket mga master. Kapag galing kayo dito ng Abra de Ilog, kukuha kayo ng ticket.
Di ba doon mahalaga?
Dito yung ticketing office nila, maliit lang. Ang isang ticket, three ninety sa passenger. Kung meron kayong sasakyan, two six. Ayan, ito, ito yung binayaran ko. So bali total siya three thousand eight hundred eighty. So yun po yung binayaran ko. Dalawang pasahero at saka isang sasakyan. So ang isang pasahero, kagaya sinabi ko kanina, three hundred ninety siya. So yun, pagkatapos mong kumuha ng ticket, balik tayo dun sa pier para kuha ulit tayo ng uh, terminal fee. Hindi ko lang sure kung magkano yon, aalamin natin. So tara, let's go. So ito na, papasok tayo ngayon dito sa port ng Abra de Ilog dahil tatawid tayong Batangas, pabalik sa Maynila. Ayan, nakikita ninyo yan, Port of Abra de Ilog. Dito kukuha tayo ng terminal fee. Magbabayad tayo para makasakay tayo sa barko o Roro. Papasok na tayo ngayon ng gate.
Sir, may resibo na.
Meron na po, sir.
Sir, pababa na lang po ba dito ng arastre?
Ah, bababa na lang ako dyan.
Sige sir, ikot na lang kayo sa kanan doon.
Magkano yung arastre, sir?
one twenty-nine po dito. Pero doon nyo po yung babayaran.
Isang, isang ta.
Kukuha lang po kayo dito ng resibo.
Ah, sige po. Okay, thank you.
Padala po ng resibo ng barko ha.
Sige, sir. So, ayun, magpa-park muna kami para kumuha ng arastre. Ibig sabihin, yun yung terminal fee. Hanap muna tayo ng maparkingan dito. Ito, yan yung port ng Abra de Ilog. Maliit lang siya, pero maraming bumabiyahe dito.
So ayun mga master, kukuha ako ng arastre ngayon para makasakay tayo ng barko. Ayan. Pakita mo lang yung uh, resibo mo. Ito yung step two. Kukuha ka ng arastre. Pakita mo lang yung resibo mo. Bibigyan ka ni sir ng uh, panibagong resibo. Tapos doon magbabayad sa counter. So ayan, nakakuha na ako ng resibo. Babayaran ko ito doon sa counter. So ito po yung ang tawag dito ma'am, arastre po ano. Ito yung terminal fee. So ten pesos, tatlo kami, thirty pesos. Ito yung step three. Tapos doon tayo magbabayad sa counter. Madali lang siya mga master. Kung kayo mag-travel papunta dito sa Mindoro, Occidental Mindoro, kasi maraming magagandang beach pala dito. Kaya madali lang naman. Ito, magbabayad tayo ng uh, arastre ngayon dito sa window three. Ito po. Ang arastre pala is uh, one hundred twenty-nine pesos lang. Ayun. So ayan po, ito yung arastre na sinasabi. one hundred twenty-nine pesos po ito. Ito yung step three na babayaran nyo. Ang step four naman is final step na, kung saan sasakay tayo ng RORO vessel. Ayan, ito. Okay, ito na tayo sa dito na tayo sa step four. Final step na ito. Pasakay na tayo ng uh, barko RORO. Kita natin yung ano natin, terminal fee para makasakay tayo. Kasi kasama ito sa procedure na ginagawa natin step by step. Okay, thank you. Ayun, papunta, papunta na tayo ngayon sa ating barko na sasakyan. Maliit lang yung port ng Abra de Ilog. Kasi ilang ano lang dito bumabiyahe, ilang barko lang. Uh, Montenegro at saka itong uh, Roro Master. Ito, tingnan nyo sa may bandang kaliwa ko, yan ginagawa pa kasi pinapalawakan yung port. So, excited na kasi pauwi na kami galing sa bakasyon. Ang ganda. Napaka-relaxing talaga kapag sa dagat kay uh, mababawasan yung stress na iniisip mo. Kaya sa mga gustong magbakasyon, plano nyo mabuti para makarelax din kayo mga master. So ayan mga master, habang naghahantay tayo ng pila, paakyat sa barko, may bata dito sa baba, bigyan muna natin ng barya. Ayan o.
Ayun mga bata, bigyan natin sila ng uh, konting barya. Oh. Saluin mo. Salo mo ba to? Oh, saluin mo. Ayun, galing sumalo oh.
Nice.
Ito sila, hindi sila kagaya doon sa ibang uh, pier na sumisisid. Yung mga badyaw. Ito yung mga bata lang na ordinaryong bata na hindi sila sumisisid yan. Ayan. Kasi kanina naghagis ako ng piso, hindi nila sinisid. Marunong kayo sumisid? Hindi. Ayan, subukan mo nga.
Wala kang awa!
Oh, hindi, hindi sila sumisisid. Hindi sila kagaya dun sa mga badyaw sa ibang port. Oh, ito pa. Kaya, so ayun, makapagpasaya naman tayo ng bata. So ito na nga mga master. Sasampa na tayo sa barko kasi tatawid na tayo ng Batangas. So paatras ang sampa nito kasi para pag baba ng rampa mamaya doon sa Batangas, mauna kaming sumampa, makababa ng barko. Welcome aboard sa Roro Master. M B Roro Master. Yun ang pangalan ng uh, barko na sasakyan namin mula dito sa Mindoro patawid ng Batangas. Akyatin natin yung deck nila. Tingnan natin kung maganda ba yung mga uh, upuan. So ayan, upuan lang siya. Ito yung uh, pangalawang deck ng Roro Master. Usually hindi naman ganun karami yung mga pasahero kasi tapos na yung summer, kaya kukunti na lang. Akyatin natin yung ikatlong deck. At ito naman yung pangatlong deck. Wala din siyang uh, masyadong sakay. Gaya ng sinabi ko kanina, tapos na kasi yung summer kaya konti na lang yung pasahero. Ito yung view dito sa may uh, bridge deck. Ayan, tignan nyo yung mga sasakyan, ang dami. Mga paluwas ng Maynila yan. Kasabay naming lahat. So ito yung navigational bridge. Dito nagmamando yung kapitan. Dito nagmamaniobra yung mga opisyal ng barko.
Going home na. Departure from uh, Abra de Ilog Port. Tatawid na tayo sa Batangas Port. So ayun na nga mga master. Biyahe na kami ngayon mula dito sa Abra de Ilog patawid ng Batangas Port, Batangas City. Ang estimated na biyahe mula dito, uh, dalawang oras or mahigit pa. Depende sa takbo ng barko or sa panahon. Kaya makarating kami doon. Umalis kasi kami doon ng alas singko, makakarating siguro kami doon mga past seven na or seven twenty, thirty, ganyan. Kaya yun ang uh, four step paano sumakay ng Roro patawid ng uh, Mindoro papuntang Batangas or papuntang Bat mula Batangas patawid ng Mindoro. So sana meron kayong uh, natutunan mga master. Hanggang sa muli, bye-bye!